Ipasibaw sa ilang pait nga kasinatian ang pipila ka mga mag-uma sa Davao City. Sanglit apektado ang ilang mga pananom tungod sa nasinating El Nino. Atong sarong ng detalye ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Kapiling ang mga Sarato, sinating sobrang init nga panahon, dili matud pa makaboylo ang mga mag-uuma sa pagpananom. Ingon man pa harvest sa ilahang mga abot. Sang lit, no, na ang ilahang yutang ginatamnan. Ingon man, no, ang gigikanan sa ilang patubig. Nagkariyang klase sa gulay ug prutas ang gibida ato sa pag-abli sa Fruits and Vegetables Trade Fair sa Davao Food Terminal Complex, isip kabahin sa pagsaulog sa Farmers and Fisher Folks Month. Usa sa mga nag-display sa ilang mainaning inaning gulay o prutas ang mga sakop sa Dalyao Gardeners Association. Dahong tabang matod pa kanila, gihatagan sila higayon sa Davao LGU ng makamugna og Association Aron nga, doon na sila yung income sa higayong ting harvest na. Apan hagit matod pa karon sa mga mag-uuma ang sobrang init nga panahon dungagan pa sa taas nga presyo sa abono. Sa pa, sa karon nga season naglisod judme mi kay nangano init ka ayong gliso ta ngamong pananom ron ka ng kanang pagkuan gani buhi so ang kasagaran jud nako kanang mga daon-daon mga daot pila sa mo karon ang naka provide ani mga tanuma among mga balon nga gi-consume na mga para pang buo-buo na ugaha sama ngulo sab ang ipaabot sa ubang asosasyon sama sa Biao Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative nga gikan sa Barangay Talandang Tugbuk District Sir apiki jud kaayo kay uh, labinaning labi na ning ato ang kuan uh, karon sa hulaw no so naapektuhan jud kaayo ang mga pananom sa to ang mga mag-uuma wala nga ang mga harvest karon ginagmay ra gyud uh -oh. so ang uban gani uh, nangamatay kay tungod sa kagrabi sa epekto sa hulaw busa hangyo nila sa gobyerno matutukan pud unta ang paghatag og uh, irrigation sa mga farmers no o mga mga Masay pa matabangan. Sa ulahing dato sa Davao City Agriculturist Office, ana sa 299 kamag-uuma ang apektado ang mga pananom sa sobrang init o 8.5 million pesos ang natalang danyos para sab ang pagtukod og irrigation facilities labi na sa mga lugar nga nihit ang supply sa tubig. Sa karon, ginatabangan sab ang mga mag-uuma nga masapadoon sa mga mamalitay nga mahimong bagsakan sa mga abot nga produkto. There will be a uh, agri business forum wherein we invited um, buyers no institutional buyers like the restaurant owners, supermarkets para ma-meet nila tong mga suppliers nato, mga farmers nato kay they wanted to get their supplies directly po sa mga farmers no, para makatabang po daw sila. Saras ang litulat na classify ang syudad nga kasinati o drought, bintaha matud pa ang init nga panahon na sa mga fruit-bearing trees sa mga Lanzones, durian, rambutan o uban pa. Salit makaboylo kini o pagpamulak sa init nga panahon. busala uman matud pa nga umaabot nga sa Karayan Festival, ubay-ubay ang mga abot nga prutas sa syudad. Sara. Okay, nagang salamat, Argil Relator.